So ayan guys, habang busy ang lahat, siyempre inabangan ko sila sa taas. Ayan, at may nire-ready na nila ang kanilang mga sasakyan. Siyempre, yung isa four wheels, so bali mauna siya. Ayan, yung mga kasunod ay yung mga motor, kanya-kanyang akyatan, kanya-kanyang hintayan sa taas, siyempre. Yan, para lahat tag dito, makumpleto kami sa aming pupunta. Kanya-kanya munang snap, kanya-kanya munang diskarte, kanya-kanyang biyahe hanggang sa makarating sa aming pupuntahan. Ayun, siyempre. Busy sa preparasyon, ayun, medyo nabubulol pa ako guys. Kaya siyempre, kaway-kaway naman dyan, shout out. Mga suplado pa ang dating, pero yun, excited niya sa swimming guys. Ayan. Talagang inabangan ko na sila dyan. Ayun. Kaway-kaway naman dyan mga lodi. So mamaya-maya lang, ayan, sa wakas nakarating na rin kami sa aming pupuntahan. Hanggang dyan muna kasi kami nagmamadali. Brich TV, babush, and shout out.
Bukas siya, tinanong bukas siya. Ang mga pagmumukha ko.